Ito, mga kasama, no? Pinasok na ng kaharian ni Gagamba, no? Ang female combat engineer. Tingnan natin pag Bisaya ito, matapang eh. Ayan, oh. Dalawa yan sila mga kasama na nag-perform ng City Profile. Pero sa una talaga mga kasama, kahit sino, kahit ako nung estudyante ako, kabahan ko talaga dyan. 84 foot tower yan eh. Hindi rin basta-basta yung taas niya. Ayan oh, ginagamay niya pala mga kasama, no?
Jack!
Yan! Yan na nag-umpisa niya, no? O, kuha niya na. Ayan oh, kuha niya na oh.
Matapang, pwede, pwede.
Pwede pang perform to. At maasay ng school to.
Ah, magaling, magaling.
Grabe. Galing. Isang bisis pala na perform yan, ha. Pero hindi magpatalo yung kasama yung ano, warrior, oh.
Master, master.
With pack pa yan, with rifle.
Master. Wala. Hindi ni video nimo?
Galing.
Nako.